Boss, simula nung nagka-top box ako na alloy, como mabigat, parang wala na sa balanse, tapos parang pakiramdam ko, napakalambot na ng gulong, tapos parang hindi stable ang manibela. Di ko alam. May karugtong pa yan eh. Parang forty-five liters yung top box, sinabi niya. Iniisip niya kung siya lang ba nakakaramdam nun. Well, actually, hindi ka nag-iisa. Hindi lang ikaw nakakaramdam yan. Actually, kahit ibang motor eh. Yung mga naglagay ng top box, karamihan sa kanila, na-experience din yung na-experience mo. Posible kasing wala sa sentro o wala sa balance yung pagkakalagay ng bracket tsaka ng top box. And knowing si forty-five liter na semi-alloy, may kabigatan din compared sa full plastic. Yung Click one two five ko na V two rin, meron akong bracket tsaka top box, pero ang top box ko, yung plastic lang. Tapos ang gamit ko yung S E C na bracket, S E C Raven ata. Matagal na nakakabit yon, matagal ko na rin ginagamit. Uh, tanggal minsan, minsan nakakabit. Pero never ko na-experience yung parang nawala sa balanse. Ang na-experience ko, maalog. Pag walang laman, maalog. Pero pagka may laman na, nawawala na yung alog niya. Since merong additional weight yung top box mo, mas mainam magdagdag ka ng hangin. Yun nga lang, mas titigas yung gulong mo. Mas mararamdaman mo yung lubak ng kalsada dahil matigas nga yung gulong mo. Sa mga fellow riders natin dyan na naka-experience na nito, yung parang wala sa balance yung takbo ng motor dahil sa top box bracket o kaya sa top box mismo, share nyo naman yung ginawa dyan sa baba para makatulong tayo.